Binasahan na ng sakdal ang S U V driver na nakasagasa at nakapatay sa dalawang tao sa N A I A Terminal one. Ang mga kaanak ng mga biktima desididong ilaban ang kaso. May report si Oscar Oida.
Hindi ko matatanggap. Lalaban kami hanggang dulo. Lalay, paglalaban ko yung anak ko.
Ito ang unang beses na nagsalita sa publiko si Cynthia Masongsong. Nanay ng apat na taong gulang na si Malia Cates, isa sa dalawang namatay sa pagsagasa ng S U V sa entrada ng N A I A Terminal one noong May four. Ihahatid lang sana nila noon ang kanilang padre de pamilyang O F W. Si Cynthia naging kritikal dahil sa disgrasya. Kanina sa arraignment sa Pasay R T C, nakaharap nila ang S U V driver na naghain ng not guilty plea. Panay raw ang hingi ng tawad ng driver.
Nasasaktan lang ako na makita siya. Kasi kung hindi dahil sa kanya, andito pa sana yung anak ko. Hindi sana ako ganito. Buo sana yung pamilya namin.
Pinagharap din ang magkabilang panig sa Philippine Mediation Center.
Naiyak, wala naman luha. Akala mo, hindi naman sinsya lang. Hindi, hindi kami makipag-areglo. Pinatay niya ang anak ko, tapos ang aking asawa, critical. Hindi ko siya mapapatawad.
Kasama rin nakaharap ng S U V driver ang ama ni Derek Faustino. Ang dalawampu't siyam na taong gulang na papunta naman sa business trip sa Dubai nang masagasaan din.
Hindi ko kinakausap eh, panay nung nandoon kami, panay hingi ng pasensya eh. Eh, hindi ko pinapansin.
Tikom ang bibig at nagmamadaling lumabas ng Mediation Center ang S U V driver. Bukod sa mga kaso niyang reckless imprudence resulting in two counts of homicide, multiple physical injuries, and damage to property, posible pa siyang sampahan ng civil action sa tulong ng Department of Migrant Workers. Oscar Oida nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube.